Happy birthday sa napakagandang baker! Ayan, heto na nga, kahapon nga po pala, nakipag-birthday kami sa aking kumare. Lawen yu ne pu kaning anak ku, ne, panabitan na ku gamat excited ya. At ayun na nga, si Chloe sumalubong sa amin, ang unika iha ng aking kumare. Ayan, tapos sa loob, naispatan namin ang aming ka-real mates na si Sis Loida na nandoon din sa birthday. Ayan ang aking kumare. At sabi ko, picture-picture, pero video pala. <laughs> At ito ang masarap na pagkain. At syempre, bago kami kumain, bago ta mangan, Jo, magpa-picture ta pa mu, ne, bang mag-selfie-selfie ta pa mu, syempre. Balu mu naman. <laughs> At ini pala ing kekaming patikap. Atin ke pang pasyaron, ne. Stella na kami mu. <laughs> At syempre, pagkatapos po namin kumain, nagpunta kami doon sa may garden niya, na kung saan maraming mga kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak. <laughs> Paskong Pasko na po sa garden, dito po sa bahay ng aking kumare. Ang ganda po ng kanyang bahay, lalong-lalo na po ang mga Christmas lights na nasa kanyang bakuran. Meg-video-video ku da, syempre, palagpasan mu wari, masanting a view keni e. <laughs> Ayan, marami pong mga Christmas lights. Bawat halaman, may mga Christmas lights po na nakalagay. Ang gandang pagmasdan po, Paskong Pasko na talaga. Sa totoo lang, dapat pauwi na kami nito eh. Pero dahil sa nagandahan po kami sa napakagandang garden, ang puno-puno ng mga Christmas lights, ayan, nag-video-video po muna kami. So, ayan, dito na nga po kami sa labas at talagang final na kami po ay uuwi na. Sa aking kumare, salamat, Mars, sa pag-invite mo sa amin sa iyong birthday. Nag-enjoy kami ng sobra. Thanks for watching. God bless.